For today's video nga guys ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba ma-recover ang mga Facebook account natin na na-hack or nawalan tayo ng access o nakalimutan natin yung password at wala tayong access sa email o sa phone number. So sundan nyo lang po yung tutorial natin kung paano po ba ito mababawi at paano natin ito marirecover. So pumunta lang po kayo sa Facebook nyo, sa Facebook page nyo. At pagkatapos po natin pumunta sa Facebook page natin ay makikita nyo po yung search bar. So i-search nyo lang po yung Facebook na gusto nyo i-recover o yung luma nyong account. So after nyo pong makita yung luma nyong account ay itap nyo lang po. May makikita po kayong uh, tatlong tuldok sa bandang kanan. So pindutin nyo lang po siya, itap nyo lang at uh, i-copy link nyo lang po para meron po kayong uh, kopya ng link ng inyong Facebook page. So pagkatapos po niyan ay bumalik po kayo sa Chrome. Pumunta po kayo sa Google Chrome at pindutin nyo lang po yung Google Chrome at pindutin nyo po yung Facebook nyo kung nakalink na po sa Google Chrome. Kung hindi pa po ay ituturo ko po sa inyo mamaya kung paano. So after nyo pong ma-login sa Google Chrome, so pindutin nyo po yung search bar sa bandang kaliwa po. So andyan po yung search bar. So pwede nyo pong i-search yung pangalan ng luma nyong account or yung pindutin nyo na lang po yung account na na-search nyo kanina. So after nyo po siyang mapindot at na-search na po yung inyong lumang account, ay ganito po ang lalabas. Lalabas po yung luma nyong Facebook account. At pagkatapos po niyan ay pindutin nyo po yung bandang kanan. So sa bandang kanan po may tatlong dots na tuldok. So pindutin nyo lang po yan. After nyo po yung mapindot ay report a profile. So ayan po, pindutin nyo po yung report profile. Ah, pindutin nyo po yung something about this profile. Tap nyo lang po yan. At pagkatapos po ay ganito po ang lalabas. So piliin nyo po yung something else. So itap nyo lang po yung something else. So after nyo po siyang mapindot ay may makikita po kayong ganito. So choose nyo po yung recover this account. Pindutin nyo lang po yung recover this account. At dadalhin niya po kayo sa find your account. So dito, please enter your email address or mobile number. So wala po tayong access sa email at sa mobile number. Uh, i-copy paste nyo po yung kinuha nyong link kanina sa inyong Facebook account na luma. At pagkatapos po ay search nyo lang po. Pindutin nyo lang po yung search. At makikita nyo po dyan yung mga account na ginawa nyo or yung mga uh, possible na account na kahawig ng account nyo. So pindutin nyo lang po, this is my account. So yun po yung babawiin natin, yung luma nating Facebook account. So pagkatapos po nyan, ay may makikita po kayong ganito. We don't recognize your device.
How to try this again. So ayan po ang problema. Dahil po hindi po siya gagana sa inyong cellphone kung hindi nyo po ginamit yung, uh, account na yan sa inyong cellphone. So mas maganda po, gagamitin nyo po yung cellphone kung saan nyo na i-log in yung inyong account na luma. Yun po ang gagamitin nating pangbawi o pang-recover. So pagka bago po yung cellphone nyo at hindi nyo po na i-log in yung inyong account doon ay mahihirapan po tayong bawiin. So ganito naman po ang gagawin natin ay facebook dot com slash login identity. Pwede nyo rin pong i-search sa Google Chrome yan. At ito naman po ang makikita natin kung yung gamit nating cellphone ay na-log in nyo dyan yung inyong account. So sundan nyo lang po yung tutorial at, uh, follow the step. So ayan po, may mga option po dyan. Email at kung ano-ano po. So bahala na po kayo kung ano pong nakalagay sa tutorial na yan at sundan nyo lang po yung step niya at marirecover nyo po yung inyong, uh, lumang account na na-hack o nakalimutan ng password. So dito naman po, confirm it's you. So ayan po, upload I D. So ilagay nyo lang po rito yung pangalan nyo, yung full name na gamit sa inyong Facebook account na babawiin at mag-create kayo ng new password. So ito po ay gagana kung yung, yung cellphone ay na-login mo dyan yung iyong lumang account. Pero kung bagong cellphone ang gamit mo at hindi mo pa na-login yung iyong, uh, Facebook account na luma ay mahirapan ka pong bawiin yon. So dapat po ang pambabawi mo yung cellphone na ginamit mo na dyan sa account na yan, yung na-login mo siya. So ganyan po, follow the step lang po kung ano po yung pinakikita niya at i-check nyo rin po yung email na notification ni Facebook at kung ano pa ang mga susunod na step para magawa. So ito naman po yung confirm your identity.
So guys, ito naman yung confirm your identity. So paano nga ba ito sinasubmit kay Facebook? So kinakailangan natin pumunta sa Google Chrome at isearch natin yung uh, submit valid I D to Facebook at dadalhin ka niya sa confirm your identity. At follow the step lang at magkasubmit tayo ng valid I D at uh, i-check mo yung iyong email kung meron pa siyang next step para ma-recover yung iyong account. So maraming salamat at huwag mong kalimutang i-follow and like yung ating Facebook page. So maraming salamat guys.